Humihiling ng relokasyon ng mga pinaalis ng lokal na pamahalaan sa gilid ng isang creek sa Mandaue City sa Cebu. Yan at iba pang balita sa Visayas, hatid ni Nico Sereno.
Nagrally ang isang grupo ng mga taong nawalan daw ng tirahan sa Mandaue City matapos gibain ng mga otoridad. Hiling nila, mabigyan sila ng relocation site. Dati silang nakatira sa gilid ng Mahiga Creek. Ayon sa lokal na pamahalaan, pinaalis ang mga nakatira roon dahil delikado sa lugar lalo kung umulan. May mahigit 6 na milyong pisong budget ang lokal na pamahalaan para sa paglilipat ng mga residente. Nakita sa bukiring bahagi sa bayan ng Badian, Cebu ang mga buto ng isang tao. Hinihinalang mga buto ito ng pulis na si PO1 Jimmy Jorge na August 2014 pa raw huling nakita. Nakita raw ng mga residente roon ang PRC at driver's license ni Jorge sa lugar kung saan nakita ang mga buto. Nasunog ang 20 bahay sa Barangay Poblacion sa Lapu-Lapu City, Cebu. Base sa investigasyon, isang sumabog na tangke ng butane ang sanhi ng sunog. Tumagal ng 15 minuto ang sunog bago ito naapula. Wala namang nasugatan sa insidente. Tinatayang nasa 250,000 piso ang halaga ng ari-ariang natupok. Mananatili muna sa isang gym ang mga apektado ng sunog. Nico Sereno, Nagbabalita, Pilipinas.